Salamat na po.
Ay, ito, hindi pa rin nakakapitan ng tent.
Ano yan? Ulan?
Ito naman, ano siya, naputukan kasi siya ng ugat. Nalaman ko dun sa unang ano nito, nung operahan, ano daw na siya, astigmatism.
Ayan mga kuya, nakikita natin si Manoy, kuya. Ano yung mata niya, nagka-diferensya. Tapos ano po siya, PWD. Ha? Para makita nila kuya, malakad kuya Manoy. PWD po.
Ito, kahapon lang ito binigay sa akin. No? Napadaan dito yung ano ng service ng Akay ni Sol. Natiyempuhan ko kasi nag-request na kasi ako sa kanila nito. Dahil yung ginagamit ko dati, ano yun, yung
Saan ka na uwi ngayon?
Sa San Jose, dito sa Efreyes lang, Barangay Efreyes.
Yun, sa San Jose po siya, sa GMA na yan, ah.
Oh, GMA.
GMA, San Jose. Oh.
Ah, Cavite.
Kami ngayon naman dito sa San Jose. Ano, kasi hindi na din siya makapagtrabaho. Kaya dito, nag-ano talaga siya sa paglimos. No? Yung mga kamag-anak mo, kuya?
Ay, yung iba nasa probinsya, Bicol.
Ano pangalan? Full name mo? Ano?
Orlando Bongon.
Orlando Bongon. Yan, Orlando. Sir Orlando Bongon po.
Oo.
Ay, maganda kay kuya.
Eh, meron pa naman daw tong ano.
Tapos no?
Oo, talaga na. Salamat. Sige. Pero ano lang naman yung lens. Pagka sa madilim, okay siya. Wag lang sa ganitong nasisikatan ng araw. Tapos yung ganyan, yung pulang ilaw.